Kain na tayo, mga idol. Ayan. Buo ito eh. Yung kalahati para sa mga alaga ko. Okra. Pigaan ko nga ng maraming sili. Dahil wala na akong ngangat-ngatin na kwan. Papaya. Kung mapapanood mo ito, ma'am, na kumu-question sa mga letra na nailalagay ko na mali, T na ang inilagay ko, hindi na K. Palagay ko makakatulog ka ng maayos, ano? Shout out sa nag-comment ng kahit sulat barok, nagkakaintindihan na yun. Palakpakan kita, idol. Shout out sa'yo. Pag sinabi kasing grade 1 row 4, alam nyo na yun. Kanya naman pala mali ang spelling eh. Hindi yung, ay nako. May nag-comment sa picture ng mga nagkakarsada. Trabahador daw ni engineer. Alam niyo ang sweldo ko dito sa farm ni engineer, 4K isang buwan. Yung tatlo na yon, Di tigi 1,000 lang kami. Kung halimbawa, ako lang. Ako lang ang tao rito ni engineer. At yung nagtatanong naman, ayan, lalahatin ko na, na hinahanap pa'y jowa ko, aba, meron akong mukbang na kinukwento ko eh, na naghiwalay na kami ng maayos. Friend na lang kami. Kinumusta niya ako kanina ni Shirley. "Kumusta, friend?" sabi niya. O, di, nireplyan ko. Excuse me po. Ito, saluyot, hindi ko na ginayat-gayat. Ito, bunga ng ampalaya ko, ang ganda, oh. Sa lahat po ng mga magbi-birthday ngayon, happy birthday sa inyong lahat. Okay lang, may dahon naman na saging. Sitaw. Maraming klase ito eh. Gulay ko na ito.
Napakasarap naman. Nakakulong yung mga pusa ko. Saluyot. 7 minutes na. Thank you for watching. Ay, <clears throat> ikat na ni Direk.